Bakit mahalaga ang panalangin at pagbabasa ng Biblia? Mahalaga ang panalangin at pagbabasa ng salita ng Diyos para sa mga Kristiyano sa ilang kadahilanan. Una, paglalim sa relasyon sa Diyos. Ang panalangin ay nagpapalalim ng ating ugnayan sa Diyos. Sinasalamin nito ang ating pagtitiwala at pag-asa sa Kanya. Filipos four six hanggang seven. Pangalawa, upang gabayan ang ating buhay, ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng karunungan at gabay sa ating mga desisyon at asal, Ikalawang Timoteo tres sixteen hanggang seventeen. Pangatlo, pagpapalakas ng pananampalataya. Sa pagbabasa ng Biblia, pinapalakas ang ating pananampalataya at nakakatulong ito sa ating espiritual na paglago. Roma ten seventeen. Pang-apat, pagsamba at pasasalamat. Ang panalangin ay isang paraan ng pagsamba at pagpapahalaga sa Diyos na nagbibigay diin sa ating pasasalamat sa kanyang mga biyaya. Unang Tesalonica five sixteen hanggang eighteen. Panglima, pagtanggap ng kapayapaan. Ang pakikipag-usap sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin ay nagdudulot ng kapayapaan sa ating mga puso, lalo na sa mga panahon ng pagsubok. Juan fourteen twenty-seven. Sa kabuuan, ang panalangin at pagbabasa ng Biblia ay mga pangunahing bahagi ng buhay Kristiyano na nag-uugnay sa atin sa Diyos at nagbibigay ng lakas at gabay sa ating araw-araw na buhay. Ang panalangin at pagbabasa ng Biblia ay hindi lamang mga gawain ng mga Kristiyano kundi ito ay mga pangunahing bahagi ng espiritual na buhay. Nagbibigay ito ng pagkakataon upang lumalim ang ugnayan sa Diyos, makakuha ng gabay at karunungan, palakasin ang pananampalataya, at maranasan ang kapayapaan sa kabila ng mga pagsubok. Sa pamamagitan ng mga ito, nagiging mas matatag at mas makabuluhan ang ating paglalakbay bilang mga tagasunod ni Kristo. Kung ikaw ay napagpala, maaring i-like, follow at i-share ang video na ito para sa mas marami pang inspirational videos. Lagi mong tatandaan, ang pagmamahal ng Diyos ay pangwalang hanggan. God bless everyone.